Mga kalops, magandang tanghali. So andito tayo ngayon, nagpapahinga tayo mga kalops kasi nag-deliver tayo sa Lascaster. O ayan lala, akala ko ba lalamove, bawal ang animal sa lalamove, bakit madami nagbubuk ng animal? O ayan. So wala pa kasi akong bagong pick up kaya kinuha ko na lang yung pick up ko. Kasi pag kinancel ko mga kalops, maghihintay na naman ako ng another ten minutes. Diba? Animal yung dineliver ko. Oh. Akala ko ba bawal yun na kayo dito kay Lalamove? Bakit may nagbubuk ng gano'n? Tapos sabi ko bawal yan ma'am. Sabi niya, ang sabi niya sa akin, marami na, marami na raw pala, marami daw siyang binubuk sa Lalamove na ganun. Yung ah, ano ba yung kalapati. Dineliver ko dito sa General Trias sa Lascaster sa ano Lascaster twenty Block eight Lot forty-six. Kasi kung ika-cancel ko mga kalops, ano, maghihintay na naman ako ng ano, maghihintay na naman ako ng ten minutes. Oh. Akala ko ba bawal ang animal sa ano? Bawal ang mga ganyan, mga pet, bawal sa Lalamove. Bakit? Ayun, may nag-book, di ba? Tapos pag hindi mo naman kinuha, tapos baka sabihin naman ng client ni Lalamove, kinancel. Ayan, namimili ng biyahe. Ginawa ko na lang mga kalops, hindi na lang ako nag-double book kasi ibon yun, baka mamaya mamatay sa ano ko. Ay, diniretso ko na lang, hindi na ako nag-double book kahit medyo mababa, tinuloy ko na lang. Kasi kung kakancelin ko yun, ten minutes. Maghihintay ako ng ten minutes bago lima ako ng book. O, so yun mga kalops, hanggang dito na lamang. At magandang tanghali. So yun mga kalops, andito tayo ngayon mga kalops sa treno. Pahinga muna tayo. Medyo malayo yung ano, Trias. Pahinga muna tayo dito, punta tayo dito sa ilalim ng mangga. Napakainit mga kalops. Dito naman tayo ngayon mga kalops sa ilalim ng mangga. Pahinga muna tayo. Napakainit kasi. Tambay-tambay muna tayo. Oh, daming bunga ng mangga. Tabi-tabi po, baka manuno. Ayan. Ayan, andun yung aking motor sa parisan. So yun mga kalops, no? Nakapag-deliver ako ng kalapate. <laughs> Akala ko ba kilala mo bawal ang kalapate mga kalops, pero yun, kalapate yung na-pick up ko. <laughs> Walang nakanot kasi dun. Kaya kinuha ko yung kalapate. Ginawa ko na rin mga kalops, dineliver ko na rin, hindi na rin ako nag-double book tulad ng nasa nauna kong video. Kasi pa ano, mag, pag kinancel ko kasi yun, maghintay pa ako ng another ten minutes, napakatagal nun.
Para sa aming mga mahihina kumita. Yung sabi nila na diskarte ang kailangan. Ayun, video muna ako dito, pahinga muna ako. Dineliver ko dyan sa Just Lascaster. Lascaster K S twenty. Yun yung village, doon ko dineliver sa village na yun. Ayun, naghanap ako ng masisilungan kasi napakainit. Ayan, dito tayo ngayon sa ano, Cavite. Ayan, Cavite tayo ngayon. Magandang pahingahan dito kasi may mga puno. Maraming puno dito mga kalops. Ayan. Oh, ayan, tabi-tabi po. Baka maluno. <laughs> Oh, ayan. Oh, shout out ka pala sa mga kalala riders natin. Ayan, kila Jeep Vlogs, Pusang Gala, Spracky T V, uh, Jonathan Sol, at Pops Mandy, uh, kay Pops Winston. Ayan, shout out sa inyo. Kumusta kayo? <laughs> Ay, sarap magpahinga. Para nakakatawa-tawa, tumakbo ulit, saka magputrol oh. Napakainit sa grabe. Anong oras na? Alas onse kinse na. Mga kalops, tanghalian na. So, tatamad pa akong kumain. <laughs> Grabe. Hindi na ako nag-double book. Okay lang na maliit yung kita papunta rito. At least ligtas yung ibon. Mahalaga yung bumili. Eh, kung nasa lalabag ko yun, baka maano pa kasi napakainit. Kaya hindi na ako nag-double book. Eh, kawawa naman yung ibon. Eh, mainit. Kasi yung motor ko wala naman siyang ano sa baba. Lagayan. Kasi yung Rusi one two five yung gamit ko. So wala naman siya. Di kamukha ng mga scooter. Meron siyang lagayan doon sa ibaba. So yun mga kalops, hanggang dito na lang ang aking video. At medyo nagugutom na rin. Baka mapag-isipan kumain. Mga kalops, ano? Pa Marvel Park. No? Yung pick up natin galing Bacoor kasi nag-deliver. Kanina nag-deliver ako dito sa ano, sa Bacoor. So itong pangalawa akong drop off galing Bacoor punta dito sa ano, Pasay. Ay no. Anak ng tipaklong naman lalamove. Pambihira. Napakabugok ng ano mo. Isipin mo yung pin na naman. Kanina yung pinting na ko. Ibon pa. Ha?
Na. Kaya pa ba nakakuha na ako, ibon pa rin. Ano ba naman? Ako ba bawal uh, lalamove? Bakit ganito? O, puro ibon na pipick up ko. O, baka sunod niyan, dog na. Kaya dog, pambihira naman. Tapos ngayon, wrong pin. Yung pin niya mga kalops nandun sa may malapit pa sa may. Tapos yung deliver. Ano ba naman klase kayong mga agent niya? Ayusin nyo naman yan sa ano nyo, yung sa program nyo. Pambihira. Layo-layo ng drop ko. Isipin mo yung oras maubos na isang ride. Ah, ito pa, isa pa yung plus. Ha? Diba na, nag, ano kayo, na, yung nilagay na, nilagay na kayong pasahe, si yung pinaka-tip ng customer, nandiyan minsan, ipina-plus na lang din sa ano, ipina-plus sa ano, pambihira kayo, binabawasan nyo pa rin ng percent. Ano ba naman yan? Dapat kung ano lang pasahe na lang ano niyo, pero pag may plus dapat, na dapat yun, di nyo na dapat binabawasan ng percent. O yung mga sinasabi niya, mga iyakin, o, ayan na. Computein mo nyo mabuti yung nandyan sa ano nyo, sa wallet nyo, kung magkano nababawas. Ha? Kapag may mga nagpa-plus yung customer, ibig sabihin yung plus tip, tip na dapat na rider yun mga kalops, no? Pero bawasan pa rin nila ng percent. Binabawasan niya pa rin ng percent yung tip na ibinibigay ng mga C S niya sa rider. Kasi kinuha ko kanina yung wallet, tapos dapat ano lang, dapat forty lang mabawas sa two hundred. Plus, ang binawas niya forty, ano, ah, fifty. Ang binawas niya fifty agad sa to, sa two hundred P, tapos fifty yung tip. O, fifty kaagad mga kalops yung nabawas niya. Linis na nun two hundred eh. Dapat yun ano eh. Dap-, dapat yun ano na yun sa ano na yun sa rider na dapat yung mga plus na ganun. Hindi nyo na dapat binabawasan ng percent yan. Kasi pinakantip na ng si ng ano yan sa ano sa rider. Pinakantip na ng C S yan. Pambihira kayo. Laki-laki nyo na nga kumuha ng percent sa bawat biya, bawat deliver eh. Ganyan pa. Pambihira kayo talaga, oo. Yan, papahinga ako. Ikot-ikot ako. Tagal ko naghintay dun sa nakapin. Tapos ang layo pa pala nung drop ko. Tagal ko pa nakontak yung client. Pambihira kayo. Napaka ano nyo nun. Papalaki lang kayo dyan ng mga itlog. Tapos kumbasag kayo sa mga gumagawa ng video laban sa sa pinaglala, sinusulong na Taas pasahe eh. Ganyan yung ginagawa, ganyan naman yung ginagawa niyo dyan sa ano. Anak ng tipaklong. Sige, hanggang dito na lang video ko. Nakakabisit kayo.